Kamusta naman ang mga baboy?
Ah, umupo ka, Mang Nam. Sandali lang ha. Oh.
Opo.
Yung bata na to ang nanuntok sa akin nung isang araw.
Ayusin mo ang ama.
Sino kayo? Alam nyo ba kung sino ako dito? Hindi ko alam kung sino ka. Ang alam ko lang ikaw, ang taong nakipag-away sa akin nung isang araw.
Ikaw pala. Ano ngayon ang gusto ninyo?
Gusto ko lang ibalik ang mga bagay na isinulat mo para sa akin nung nakaraang araw.
Oy! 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 Sandali! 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 Lumabas si James. Bukas ng umaga, mag-usap tayo ng maayos.
Tumakbo na! Tumakbo na! Tumakbo na! Tumakbo na! May dugo! May dugo! Diyos ko, tulungan niyo ang tao!
Huwag kalimutang mag-subscribe para suportahan ako.
Dalhin siya! Diyos ko, dugo! Ate! Maupo ka na! Huwag kang lalapit sa akin! Tumigil ka! Kuya, maupo ka!
Sana wala.
Hindi pa. Bakit ang tagal mong makipag-usap kay Lua?
Sige na, matulog ka ng maaga. Maghintay ka na lang hanggang makauwi si tita.
Sige, matulog ka na. Hintayin ko ang tita mo. Pakiramdam ko ba ay walang tigil na kaba? Hindi ko alam kung may nangyari o wala. Naiwan ko ang telepono sa bahay.
Siguro, palaging nagkukwento si tita, kaya late na siyang umuwi.
Maay gusto lang sana na ganon. Saan ka pupunta ngayon araw?
Opo. Ako.
Kunin mo ang telepono para sa akin.
Naiintindihan ko, inay.
Narinig ko ang lima.
What's going on, Mom? Oh my God! Your aunt is severely injured. Pero paano nga ba nasaktan si tita mo? Ewan ko, biglang sinabi ni Uncle Nam yon. Sige, hintayin mo ako sa istasyon ng pulis. Hindi, anak. Dahil wala ka sa ospital, nailipat na ng mga tao sa lungsod.
Kuya Nam! Oh, Nam!
Ate ko!
Kuya
Wag!
Kakahuli lang.
Wag sasaktan si Tito!
Tito Dom!
Mag-ingat.
Tito Dom!
Mag-ingat.
Kuya Doc!
Mag-ingat.
Anong nangyari, Tito Dom?
Kalma ka lang, Banguyet. Kalma ka lang, Okmay. Sabi nila, ang sugat ay malala. Malalim ang pagkakatama. Delikado, kaya dinala ka na rito.
Oh my God, an injury. But why does Jai have an injury? Who? What's going on? Huh?
Tita, dahil sa grupo ni Tandang, nag-away kami ni Tito Nong. Tapos, nakita ni Tita ang lahat. Kaya sumali para tulungan. Kaya nangyari ito.
Oh, to...
Dapat ako ang sinaksak. Nga pumasok ka na at ibigay mo ang lahat ng makakaya mo para sa akin. Bakit ka nga ba ganyan? Bakit nga ba?
Maumupo ka dito, Nguyet.
Umupo ka na lang!
Kahit na ganito, ano man ang gagawin, siguradong magkikita ulit.
Doktor! Ano na, doktor? Narinig mo ba, doktor?
Huwag kang mag-alala. Hindi na uso ngayon yan.
Sa ngayon, kailangan lang gumaan para madaling magising. Salamat, doktor, ha?
U po?
Ah! Eh, ang lolo ko. Oo, talaga ako.
Kita-kits sa mga susunod na video.
Kuya Dam. Tara na, tay. Naabala ka ba dito?
Ano ang nangyari kaninang umaga na nagdulot ng ganitong klase ng sakit sa Monkey King? Malinaw. Nakikita kong nag-aalala ka kay Utmi at sa kanyang pamilya. Pero bakit mo sinasaktan si Utmay?
Hindi iyan ang problema mo. At wala akong tungkulin na sagutin ang tanong mo. Umuwi ka na lang at alagaan si Yukmay. At huwag kang gumawa ng problema para hindi mapagalitan ng pamilya niya.
Tingnan mo.
Kahit na akala ko ay isa kang tunay na lalaki.
Perpekto ka. Sa wakas.
Isa ka lang walang kwentang tao. Takot na ipagtanggol ang taong minahal mo, at ngayon, ikaw ay naging kanyang babae. Pareho ka lang ng tatay mo. Inaalagaan mo lang ang reputasyon mo. Ngayon hinihiling ko sa iyo na alagaan ang lahat. May kailangan akong lutasin sa probinsya. Pupunta ako sa pulis para iulat ito. Hindi ko pwedeng hayaang makawala sa batas ang mga kriminal na yan.
Nga, magising ka na agad nga.
Ito. Yeah. Mahalagang pakinggan ito. Salamat sa inyo. Kailangan ko ring maliwanagan.
Ulo.
Napansin kong maraming palakol.
Kung hindi mo maintindihan.
Ako rin, ewan ko na.
Kahit ano na lang, Tito Nam.